Welcome to my YouTube channel. Ituturo ko po sa inyo kung paano tanggalin ang watermark sa video na ito. Before I start, don't forget to subscribe my YouTube channel and also click the notification bell below para updated kayo sa mga next tutorial na aking upload. Intro muna tayo guys. Una po natin gawin guys, pumunta tayo sa ating Kinemaster app. I-open natin itong Kinemaster app. Create tayo ng video dito guys. Click natin itong create. Click natin itong video. Gumawa tayo ng sample video guys. Ito guys. Try natin i-play.
Welcome to my YouTube channel.
Ito guys, may watermark sa taas.
Ituturo ko po sa inyo.
Yung watermark sa taas guys, yung pangalan na Kinemaster, tatanggalin natin iyan. Click na itong save. Save muna natin yung video guys. Then, dito tayo sa may three sixty p twenty-four cinema, then save video. Hintayin lang natin mag-save ang video. Guys, na-save na guys. Then pagkatapos guys, pumunta muna tayo dito sa may crop and trim. Click natin itong crop, then video.
Click natin yun guys yung sinisave nating video. Click natin yung video guys.
Welcome to my YouTube channel. Ituturo ko po sa inyo kung paano tanggalin ang watermark sa video na ito.
Ito guys. Nakita niyo ito guys.
Before I start, don't forget to subscribe my YouTube channel and also click the notification bell below para updated kayo sa mga next tutorial na aking upload.
Ito ang gagawin natin guys. I-crop natin yung
Intro muna tayo guys.
para mawala yung ano guys, watermark. Then pagkatapos guys, check natin. Then pagkatapos pumunta tayo dito sa, bumalik tayo sa Kinemaster guys. Tingnan natin yung video. Pag nawawala na ba yung watermark. Ito guys, i-play natin yung video na wala lang watermark guys. Ito guys.
Welcome to my YouTube channel.
Yun guys, wala lang watermark guys.
Ituturo ko po sa inyo kung paano tanggalin ang watermark.
Yun lang po lahat guys. Guys, pag may natutunan kayo sa tutorial na ito, don't forget to subscribe my YouTube channel and also click the notification bell below para updated kayo sa mga next tutorial na akong i-upload. Marami pong salamat.